Good morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, THE MG'S BLOG. Thank you so much po ulit sa inyong lahat. Ayan, ito po mga palangga. Ina-interview si Alden dahil nga sa chismis na yun, na naudlot. Siyempre, ikukwento ko sa inyo yan. Dahil nababasa ko na naman bago kung ano ang reaksyon ni Alden. Dahil nga, yun na nga yung balita na yun. So, nagsalita na si Tisoy. Hindi ko lang din alam kung gawa-gawa na naman ang mga ano na yun. Yung mga, alam mo naman, sa side kabila, side sa kabila, kung sino talaga ang kinakampihan. Dahil yung may mga fans din naman si Alden, mga palangga, na syempre ayaw din nila yung Kath din, di ba? Iba rin ang gusto nila. Alam din naman nila kung anong background ng babae. O, syempre, di ba? Tsaka, hindi, kung wala pang asawa si Alden, hindi basta-basta yan eh. Hindi yan kukuha ng mga alam nyo na kung ano ang, ano, yung ano ng babae. Buti kung walang boyfriend yan, di ba? Di ba? Ano, mahaba yung ilang taon sila ni ano, yung anak ni Padilla. So, ilang taon? Di ba? Si Alden eh, hindi yan mamimili. Oh. Kaya nga, di ba? Dahil kaya nga ito, ikumpara natin kay Maine na asawa niya, di ba? Mayroon na namang susugod sa atin na hindi sila mag-asawa si Maine at saka si Alden. Eh bakit naman? Paniwala atin ito. Eh di ba? Paniwala natin ito. Dapat respetuhin din nila. Dahil sila, nirespeto din natin. Hindi naman natin sila <laughs> sinusugod doon sa kanilang channel or pagbalita, sinugod natin. Hindi eh. Kaya nga tayo, mayroon tayong sariling ano eh, vlog. O, di ba? Kagaya, o, nagsishare ako sa inyo. Siyempre, salamat sa mga subscribers ko, sa lahat po na nagtitiwala. So, ayan, siyempre, kukumpara natin kung maisip natin, di ba? Yung pamilya ni Maine, alam naman natin na talagang may kaya na sila. So, at saka istrikto yung tatay nila. Di ba? Istrikto si Tatay Dab na hindi ka pwedeng <laughs> Ano, yung magsama muna bago kasal, hindi ka sa kanya pwede. Kailangan magpakasal muna kayo bago magsama. O, di ba? Ganon ang patakaran ng mga anak ni ano, lalo na mga babae. Alam ng mga AlDub Nation yun. Kaya mga palangga, at yan talaga. So meaning to say, hindi kayo magsasama sa isang bubong or magsisiping kung hindi kayo kasal. Oh, di ba? At saka, yan na nga, kaya nga pinakasalan ni Alden eh. Di ba? Pinakasal ni Alden dahil syempre, namimili din yung tao. Dahil sa kanya din sarili, alam din niya kung ano ang kanyang buhay. Di ba? So, yun na nga. Pero yung iba, di ba? Walang problema sa kanila yung ikaw ang nauna, ikaw ang last. Di ba? Isa ngayong panahon eh. Bihira na lang yung mga ganyan na kung ang una ang siya ang nakauna, bihira na yan, di ba? Sa tao. Yung mga Pilipino, mayroon pa rin, mayroon pa rin. Pero, ano na eh, nakikiuso na rin yung mga Pilipinos eh. Mga Pilipinos, Pilipinas, Pilipina pala. Mga Filipina or Filipino ng ganyan na kagaya sa ibang bansa. Eh, wala silang pakialam kung pang ilan mo na. Basta yung ang importante sa kanila, nagmamahalan kayo, yun, di ba? Ganon. Pero sa atin, mayroon pa rin ganon. So, bihira na. Yaan, di ba? Yung mga kwento na iba, eh, hindi yan, hindi, ganon. Yan na nga. Kung ikumpara natin, dahil ayaw ni Tatay Dab na magsama kayo, magsiping kayo na hindi pa kayo kasal. Di po ba, mga palangga? So, ayan na nga, pinupush, nagsasalita na nga si Alden, mga palangga, balikan natin, na ang sabi ni Alden sa, ano, hindi ko nga alam kung saan yun siya in-interview. Basta, may nagsasalita na siya kasi pinutol yung video eh. Or AI na naman. Basta nagsasabi siya, ano ba, hindi ka na raw nanliligaw kay, ano, kay Kathryn. Tapos, mayroon pang mga karugtong, ang daming mga pasikot-sikot yung nagtatanong sa kanya. Sabi niya, friend daw sila. O, see? Magkaibigan naman sila at nag-uusap naman. O, ganun.
Hindi nga lang, siyempre diniretso siya na bakit hindi ka na nanligaw, bakit naudlot, bakit ganun. Alam nyo, sabi lang ni Alden, matagal na silang friend. Close daw sila. O, friend. Friend. O. Diba? Inamin ba ni Alden? Diwan ko lang ha, hindi ako nakakapanood ng video niya na sinabi niya sa mga noon na last year na nanligaw siya. Basta ang ano ko lang, nalalaman ko lang, may video noon na may ano na rin siya, yung bang baka panahon niya daw na manligaw, pero mayroon din siyang sagot na darating din naman ang panahon kung nasa oras na daw talaga darating na manliligaw siya, ganun. Diba? Tapos mayroon ding balita sa kanya nagsasalita na ano na mayroon ka na bang pinupusuan? Eh di ba malapit na yung ano na yun, yung film na ilabas niya ng ano daw HLA, di ba? Ah, mayroon na, sus, makilig-kilig naman yung mga fans. Yun, wala namang nangyari. Wala naman. Hanggang ngayon, nadidismaya sila. Di ba mga palangga? Kaya, ayan, single daw siya ulit. Basta sinabi niya doon sa kanyang ano, tanong yung kaibigan daw sila, close daw sila. Siyempre, may pinagsamahan, eh, may pelikula nga sila. Pero, tinanong siya kung mayroon na naman bago na pinupusuan mo. Sabi niya, darating din ang yan na naman, darating din ang panahon na magkaroon din daw siya ng ano, mahal niya. O, kailan? Sabi ng isa, kailan nagbulong-bulungan sila. Basta wait na lang daw, darating din ang panahon. Parang naloloko na talaga. Eh, kaya nga hindi na talaga makakuha yan kung sino naman ang ipapartner niya. Siyempre, trabaho lang yun. Pero sa totoong buhay, magalit man yung mga ibang nanonood sa atin. Sa bagay, yung mga umano naman sa atin, di ba, yung sumusugod naman sa atin, hindi naman yung totoong AlDub. Dahil hindi naman nila yan inumpisahan, hindi naman talaga sila fans simula noon hanggang ngayon. Eh, tayo na nanatili, 8 years na nga eh. Di ba mga palangga? 8 years na nga, tuloy-tuloy pa rin. Eh sila, di, ngayon lang sila. Ay, nako. Kaya thank you so much mga palangga. Bye. Salamat po. Magko-comments lang po. Tayo talaga. Fight, fight. Kaya thank you sa mga hindi humihiwalay na natili pa rin AlDub Nation hanggang ngayon. Thank you so much. Ay, ito pa pala mga palangga. <laughs> Yan na nga, si Maine, di ba? Mayroon din, parang AI na naman ata yung, ano, yung interview kay Maine na tinanong siya mga palangga, bakit? <laughs> Natawa na lang ako. Bakit si, ano daw, si Kong hindi daw, ano, kasama niya?
Parang, bakit sa mga interview, sa mga shoes, sa mga shoe daw niya, di ba mayroon ngayon na yung sa Smart, di ba? Andoon siya, binigyan siya ng ano, flowers. Bakit sabing ganun, may isa doon nagtatanong, hindi kasama ang ano nyo, husband nyo? Para ba siyang, para siguro siyang, ewan ko lang yung mukha niya pagkasabing husband. Pero parang pinipigilan lang niya. <laughs> Tinanong sa kanya husband. <laughs> Oo, yun ang pagkakaalam. Bakit hindi nga naman panay kasama? <laughs> Sabi naman ng nagko-comments dun, eh wala! <laughs> May asawa na iba, hindi si Kong. Ah, di ba? Ay nako, ito malapit na yung eleksyon, mayroon na naman yan mga palabas na <laughs> mga peeking pictures. Kaya thank you so much mga palangga. Bye! Comments lang po kayo. Kaya kasi malapit na yan. Darating ang panahon. Malapit na yan na aminin. Thank you so much.